Let's go, let's okay, go. Okay, Panalo ano To. Ito ang clue natin, ha? Ang clue natin ay mga pagkain proud bisnak. <laughs> ah, okay. Mga pagkain oh, oh. proud bisnak. Okay? Bista. Ano proud bisnak, kuya? Pagkain sa Bisaya. Pagkain Bisaya. Ah, okay, okay, okay. okay. Ayan. Maraming mga pagkain doon. So, mga sikat sa Bisaya sa Tindanao. Sikat sa Bisaya sa Tindanao. Oo. Oh, okay. okay. Ito na. You have 1 minute and 30 seconds. TikTok lock. Ha, Happy Tindanao! Number 1. Tuslog. Uwa. <laughs> Tusloh Tus buah, tulusloh buah, Oh, buah, tulusloh 2. tulusloh buah, sinuglaw. Sinuglaw. tulusloh Sinuglaw. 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 tulusloh buah, tulusloh buah, tulusloh buah, tulusloh buah, tulusloh buah, tulusloh buah, tulusloh buah,

sila. Si Mad ang nakabuka ang bibig at si Sean naman ang mangungula. Pwesto na sila. Kuya Kim, na. Grabe perfect. Grabe yung perfect. With 29 seconds to go, ha? Kailangan perfect din kayo with faster time. Ang kategory natin, ulitin natin mga pagkain proud bistak. Ready na? Good luck. okay, kaya. Eto na. You have 1 minute and 30 seconds. TikTok lock! Happy time na! Number 1. Madali lang yan. Eh, ulit yun. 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 yun.

Liya yang ganok. Liya yang Ha? Liya yang manok. Liya Nila manok! Ha? Liya yang Number five, madali. We have 38 seconds. Ha? Hello, Kaluluwa. Mahal Kala ko <laughs> <laughs> ah! Kala Pas, pas, pas! Luna hanga! Ha? Huh? Aku hanga! Ako ta nga! hanga! Tuna Otak Otak, Seven. Number seven! Ota! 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 Balik ako, balik Sino ba? Sino ba? Sino ba? Piyangang Wow! Orang Chinese! mo na sagot uh, ay... Piyanggang no, manok. Piyanggang manok. Piyanggang manok. Ayan, ang pink team na ka-7 points. Yung balbakwa, hindi mo na sagot. Balbakwa. Ang green team na mga 5 points. Ang mag-uwi ng blessings Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова